Hi guys, this is your Mr. Representing anyone is Mareng Mar Vlog and welcome to this video with this bangus. Grabe effective. So, tayo punta kayo ng farm dahil may nagpa-birthday daw. So, kakain po tayo. Nalate na kami ni Bating kasi nalate. Actually, umuwi kami kagabi. Ay kanina pa ng madaling araw, mga alas 1:30 or quarter to 2. So, nakatulog ako mga 3. Nagising ako ng 6 dahil ang sakit ng tiyan ko, maraming hangin, and ganito, ganito. So after pagising ng 6, nakatulog ako, <laughs> bumalik ako pagtulog. Nakabalik ako pagtulog. Ah, kape pa magkuan eh. Basta nakabalik ko og tulog and then <coughs> ay, kape kay magkuan. Then ano nagising ako ng 11:30. So, chat ko ni Bating na pupunta eh. Tsaka pala siya nag-prepare. Tapos 12 nandito na ka. <laughs> Late sa lunch. <laughs> So, happy birthday, Ate Nori. Thank you so much for the lunch sa amin at sa... Lala, naumapaw na ha. This is, ganito na siya. Nag-release na ng tubig sa irrigation. So, malakas ang water sa irrigation sa fish pond. Kaya, ano na, umapaw na ang tubig. Ikaw na ba, Day? Wala. <clears throat> Yan. So, let's go. Kami, sorry kayo hindi kami naka-vlog sila. Eh, di ba naabangan sa kanilang cooking vlog? La off lagi na, Day. Ah. So ito na po ang lechon.
Out of the season.
Ito ka rin, Day.
Ikaw na mo, date sa mo nikiyan.
Ito na pansit. Wala na tayo. Wala na ito. Ah, may
Kinilaw daw. Kuan.
Devochi, ano devochi, ano English ang kinila?
Best seller.
Wala na.
Ako nagkuan.
<laughs> Ay, dara! Di balag sa bawal lang, day. Gonna taste this. Ang lamig kay day, kinilaw. Yeah. Ikaw, Judani?
Tada man.
And Himala Bakang is here!
Hello, Miss Universe 1982.
51. Ay, pabinaw sa ba? Dagan mo na, kuan, nabaligya dito. Grabe yung 4 days. 4 days sila dito, no?
Di 48,000 yang halin gabi.
Ngaw-ngaw lagi. Pati ba gabi, ngaw-ngaw ka?
Ngaw-ngaw.
Nagkuha ka sa pag-purchase at balito kinay kuan libre nga sapatos.
Nagapon pero ngawers.
Ngawas lagi. Kapay na ta sa kuan.
Ganyan talaga man. Ganyan talaga ang buhay.
Hindi mo everyday
Oo, hindi lang. Pasko, medyo matumal, medyo, ayan, piso lang yung tubo. Pero importante, lumalaban.
Yes.
Tapos sabi. Tapos sabi.
Ah.
Ayun, nakabasa.
Hello, Ma'am Lita!
Karang basa na ang siya. Tura uskili.
Dita Mayam. Grabe ka lang paghugas.
Hello!
Oh, marami palang plato.
Este karang basa ba?
Ayan. Ah, sa Kirial to, oh. Yeah, is with me. Bakang ismashi, ayan, pansit at adobo. Kanin. Meron tayong, <laughs> ay, lalo, fritada niya. So let's eat, let's eat, let's eat. Let's eat. Guys, palabala may si Jigjag and Bakang. So we're going to Suba for our, ano, wala lang. So pupunta tayo na ang Let's go to...
Ma, ano ba ako nahanap? Ah!
Hi! May hapon.
Sige, Mar, papicture na tamay. Baka huwag ka naman suplada, magpa-picture lang ba?
Okay.
Kaya ito na.
Bakang, usa ba ka bakang?
Grabe ka naman, napakayabang mo naman. Bakla magpa-picture sa'yo. Ito na nga.
<laughs>
Tatlo pa lumaluma.
So,
Hindi, bakit mo kasi kinuha Paloma? Ganyan ba mga taga San Isidro kayo?
oh, kumukuha siya talaga sila.
Damay na yung lahat. Hoy, unsay da uy, kisinggit dala ko ng payong. Ano ba to?
Ay, oh, para sa cellphone.
Ikaw ba kang? Ikaw ba kang? Ikaw ba kang?
Nada to sa hagdan Paloma, payo.
Ikaw! Papayong daw. Uy, ikaw ba? Hindi, ikaw ba?
Payo.
Meron ka nga lang.
We are still. Hi, Te! Nagkaroon ng saging? Kape na sa. Oh my God! We got to cross money. Ah, para ana. Cross na.
Dili man ka magsugod dito sa kuan, di na mag
<laughs> Ah, di na siya pwede din sa side to side. Dapat din siya sa center. Oh, Bibigo is here. Ah, okay.
Mga ligo to, mga basa to, nagulan ra ba?
Lagi ba? Ah. Tsada ka.
Ligo gali.
Daddy siya sa Donna para sa snacks.
Floor na sila, guys.
Flooring na. Ayun sila.
Bayan, hashtag tatay ng bayan.
At ikaw rin ang ina, ina mo rin, ina mo rin.
Hashtag ano si Mama Sita dito? Oh, ano si Mama Sita? Siya ang BIR. BIR. Uy, ang payong daw! And of course, the one and only, ang Chiquitita ng Solana, Jigjag.
Wala kita yung cellphone na DJ? Cellphone niya? Wala nakita?
Ayan, so.
Payong daw, kaya nila mga cellphone.
Kaon na te. Maligo sabi kilawom kay dadto tangana na ako og hapon naligo.
Dulo, andun sila guys, no? Andun sila sa pinakadulo.
Lawom kaayo ta ara jud sa ako.
So ito yung adult version. So patapos na yung tiles. Dito naman yung kids version.
Bato bat ah, nali mga bato-bato masig asa kay pero dato sa tunga lawom jud. Kanang ko scar di.
Yeah, excited na ba ang lahat sa grand opening? Sa August 8?
Hoy, dali ra oy.
Hoy, base na pa daw saging sobra doon.
Saan ang daan?
Wala pa daw, ma. Bago pa sila nakaon.
Dito ba daan?
Dito.
Baka malalim.
Hindi uy.
Uy, lalim ayun oh. Ano sa timbo? Baka mablangoy.
Malalim nga. Doon pwede madato.
Ichay!
Dali be.
Chucha is with me.
Doon pala, oh, may mas malapit na daan.
Alright. So let's go. Let's go. Chucha. Ah! What's up, Chay? Murag nalahom lagi dani. Dito tayo, Chay. Picnic time ng mga bakla.
Ala, ala, ala. Ala, ang kuan nga ni. Yabo.
Oh, tanawa na ko.
Ambak na chay.
Oh,
Let's eat.
Sa ba kaya ako magbutang.
Ay, na, let's eat. Bibigyan na kabi.
Asa yung salbabida?
Ay, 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 hindi kinuha.
Basa tinidor mar bakaleg man.
Apas ba?
Ano?
Wa asa kanilda.
Oh, bro.
Sige daw, try daw. I work all night, but I feel so tired.
Agay yawa.
Ay, abi.
Ambak lang to. Sige daw. Matanawa ko.
Nasa ba no?
Pangit mo kayo pagka.
Ay, slow mo ba?
Ikaw na po, ikaw na po.
Ah, sige na. Ikaw na ang buo.
Ano ba, drone mo?
Chay, chay!
Nga na.
Dali, chay, dali, chay!
Unya na.
Ganda na magiging highway to.
Oo. Daan. Daan, hindi highway. Daan, papunta Liguan.
Hindi. Lahat na ni, itong lahat, ilalagay doon sa gilid. Para mag red crap.
Ay, picture daw.
Let's go. Tao. Kahapon ano lang kami, 7.
Ay, lingkod daw tanan.
Ngayon, ang dami namin times 3 na.
Para makita ang kuan. Paloma!
Beauty, wako nag-ingon na pangit ha diya.
Hoy!
Tama na, uy.
Grabe mo nang atangkay. <laughs> Let's go. Ay na, Brenda.
Chucha,
Ano ba?
Balik na, balik.
Balik, balik daw, balik.
Balik na daw, balik.
Balik na, balik.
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 Kay mo ana man daw tao. Ang babay ba? Ah, naiplano si Jana.
Ah, Jana, lagay ni Jana ni. Okay, Jan, isa man Jan.
Ani day, kailangan ko na ibabay-babay day.
Moments. Moments ni.
Sige na lang.
Apas gilangaw na akong pagkaon dito oh.
Moments by Jana ni ha. Directed by Moments by Jana.
Gusto ko maligo, ikang balik kay diri.
Britney!
Ano, pinag...
<laughs> Yate, wala na videohan ba eh. Ay, ginawa. Hala, mulahom sa kay ngano na nag-release. <laughs> Let's go.
Batingting man to. Bating, batingting, batingting. Di ba TH? Tingnan to. Batingting.
Correct. Tama ba siya?
Na, hala, hala.
Picture da. Sa mga batuhan. Hala, si Rhea ang best outfit. Look at Rhea. Wow! Mara magbalo. <laughs>
Uy, lagi ka, Jel.
Di siya ginanay na magdudo sa iya. Basta gana day. Okay, bawal mabasa. Sana uy.
Sa hinog?
Na.
Nine na
One of the, isa sa mga pupuntahan dito kasi malalim na siya. So welcome to Hinaguan River. Beside Hinaguan River. Okay. So let's jump. It's 128 feet.
Ha?
Let's go.
Lalim?
Maano di man tsinelas, Mar?
Wala, one, two.
Pagbantay sa bato, ha?
Na.
Aray, aray, aray.
Dili, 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 dili. Dili, dili. Wa. Wala man dyan, nagtulo ni bato.
Okay ako, te.
Nagkurog-kurog ang naong. Hala, hala, hala. Ang naong.
Ano sa magbaano, paano na? Border do.
Go with the flow lang.
Ang pagi, kinadlok.
Ah, si Milmar.
Lalim?